Ay guys, ang dami kong coins. Iba-ibang coins. Hindi ko alam kung magkakapera ba ako dito. Ayan. Yung mga dating 20, yung 5 ba ito o 10? Ayan. Mga ano. Tapos itong 10, guys. Yung 10 yung sinauna na, ayan o. 10 centavos. Tapos yung 25. Marami akong 25 na maraming hinahanap kagaya niya, no? Na 2,000. Ang dami ko nakikitang nagpo-post na nangangailangan ng barya. Pero pagka inano mo naman, iba na yung hinahanap nila. Ayan, oh. Baka merong may ano dyan. Ayan, oh. Iba-ibang bansa. Ano, baka meron kayong hinahanap. Ano, dollar. Dollar naman to. Yan. Nilinis ko kasi naka-stock lang eh. Oh. Nangalawang. Siyempre, di naman ako marunong maglinis ng ano. Inano ko lang para bang naka-stock lang siya. So, ayan. Ang gustong mag-ano, ayan, oh. Dami niya ito, guys. Marami pa ito yung ginawa kong sa pintuan. Nilagay ko doon. So, ayan, oh. Kita nyo yung date. Ayan, oh. Ano kasi to eh. Tawag nito? Yung malabo ang cellphone. Ba't ganun? Parang ang labo. Punasan natin. Ayan, oh. Yung mga, ito yung 10 noon. Panahon ng Hapon. Ay, <laughs> maliliit. Ayan, oh. Yan ngayon eh, para kala mo yung 10 piso na ano, pero hindi siya. Ayan, oh, 5 pesos. May 5 pesos. Oh, baka may hinahanap kayo dyan, guys. Na ano kasi doon sa mga nagpo-post na naghahanap ng mga barya, pag sinabi mo naman, Yung hinahanap nila, mayroon ka. Pag chinat mo, sasabihin is, ito na lang po ang hinahanap ko. So, yung nakapost nila, wala na. Ano na, fake na. Nakabili na daw. So, yan guys. PM na lang sa may ano. Yan. Thank you for watching.